Magandang hapon, mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Naganap nga po ang unang hearing sa kaso ni Ino na kung saan ay nakusahan siya ni Trixie ng panggagahasa sa kanya at dahil nga po sa walang respect ang testigo ng pamilya Inano ay sinermonan siya ng judge at sinabi na kapag gagawin niya ulit yon na hindi maganda ang pagsagot dito sa mga tanong sa kanya ni Lilet ay bibigyan niya ito ng penalty at kailanman ay hindi na siya pwedeng maging testigo. Samantala, nakita naman o sa paghaharap-harap naman ng pamilya Inano at ni Lilet, sinabi nga ni Trixie sa kanya na napahiya siya dahil nga sa sinabi ng babaeng testigo na hindi alam ni Lilet ang ungol at iyak dahil nga hindi pa niya naranasan ang sex at hindi na lang umimik ang ating bida. Tinitigan lamang siya ni Ramir at sinabi nga niya dito na pagsasabihan na naman ba niya ito o sisisihin. Samantala, tawag ng tawag naman o text ng text ang pamilya ng nasagasahan ni Ira noon na kung saan ay ang balot vendor at sinabi nga niya dito na humihingi na naman ng pera dahil kailangan na naman magpa-check up ang kanyang ama. Naiinis na nga po ang ating bida at hindi pa niya sinasabi kay Bonnie ang kanyang sekreto dahil kapag malaman ito ni Bonnie, sigurado na mawawala ang tiwala niya sa kanya at babalik ang pagkakaibigan nila ni Lilet. Samantala, nag-away na naman ang mag-boyfriend dahil nga dito kay Lilet dahil sa pasabog ngayon na viral na naman si Lilet dahil nga sa pagtatanggol niya di umano dito sa isang rapist na bagkos babae sana ang kanyang ipinagtatanggol na kung saan ay ang kanyang half-sister. Samantala, magaganap na nga po ang ikalawang hearing at mainit nga po ang pangyayaring ito dahil nga po sobrang nagsigawan sina Ino at Trixie dahil sa pagtatanong ni Lilet kay Trixie na bakit siya pumayag na pumasok sa kwarto ni Ino at alam naman niya na baka mayroong mangyari. Sinagot naman ni Trixie na hindi niya kagustuhan ang pangyayari. Nang si Ino na nga ang tanungin ng attorney Trixie, ipinagsigawan naman ni Ino na hindi niya ni-rape si Trixie bagkus ay kagustuhan niya ito. So abangan po natin, mga kapuso. Thanks for watching. Bye-bye.